Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Dismayado si Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan John Uy sa pagkakabilang ng kanilang ahensya sa mga hindi makakatanggap ng confidential funds. Ayon kay Uy, umaabot sa 300 million pesos ang hinihiling nilang confidential funds upang labanan sana ang mga posibleng cyber attacks sa gobyerno. Dagdag pa niya na mas mapapadali ang kanilang trabaho sa paghuli sa cyber criminals kung magagamit ang CIF na pambili ng Intel systems para sa mga threat assessment ng pamahalaan. Isa pa sa pangamba ng ahensya ang posibleng banta ng cyber attacks sa paparating na automated barangay and SK elections tulad na lamang ng insidente ng ransomware attack sa online system ng PhilHealth. Idinawit si Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista at dalawa pang kongresista sa umano'y korupsyon sa loob ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sinabi ni Transport Group Manibela President Mar Valbuena na ayon sa whistleblower na si Jeff Tumbado na mismong si suspended LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III ang nagbibigay ng pera kay Bautista bilang pampapogi o pampalakas upang hindi ito matanggal sa kanyang pwesto. Isiniwalat pa ni Tumbado na dalawa pang kongresista ang nakatanggap ng 5 million pesos sa mga transaksyon ng LTFRB tulad ng pagbubukas ng mga ruta at pagbibigay ng mga prangkisa. Itinanggi naman ni Secretary Bautista ang alegasyon at hinamon si Tumbado na ihain ang mga ebidensya laban sa kanya. Kung ikukumpara ang uri ng inyong kasalukuyang pamumuhay sa nakaraang 12 buwan, masasabi ba ninyo na ang uri ng inyong pamumuhay ay mas mabuti kesa noon, kapareho ng dati o mas masama kesa noon? Itong naging tanong sa ginawang survey kamakailan ng Social Weather Stations o SWS na lumabas na maraming Pilipino ang nagsabing umunlad ang kalidad ng kanilang pamumuhay ngayon kesa noong 2022. Batay sa survey, 33% ng mga Pinoy mula sa 1,500 na lumahok dito ang nagsabing nag-improve ang kanilang buhay, habang 22% naman ang nagsabing lumala ang buhay sa nakalipas na 12 buwan. Samantala, lumabas din sa kaparehong survey na 45% sa mga ito ang naniniwalang hindi nagbago ang kanilang buhay o unchanged kumpara noong nagdaang taon. Ayon pa sa survey, tumaas ng 16 points ang net gainers sa Metro Manila habang nananatiling very high sa Balanced Luzon na umangat ng isang puntos. Gayon din naman sa Visayas na umakyat naman ng 24 na puntos, habang sa Mindanao naman ay bumaba ng 4 na puntos. Ginawa ng SWS ang nasabing survey nitong June 28 hanggang July 1 ngayong taon at tinukoy nila ang mga lumahok dito bilang gainers. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.